Naman po pwede hawakan ko sa ilalak ko sa diretso. Kailangan, bago mo magagamit ang technique, kailangan marunong ka munang umilag kung paano mo ilagan yung mga suntok. Step counter. Control sa tao, ito lang.
Oh, ano?
Ito.
Move.
Ito ang pinaka the best na pagkontrol sa nasasaktan. Try mo tumayo daw. Pagdating sa aktual, niluluhuran yan. Pag malakas ang isang tao, kasi magpumiglas yan, dito yung pag humawak siya sa daliri ko, kamay ko, mas lalo siya maglala. Dito ang control. Ako, dapat ito mga technique ito, especially, ito yung pinakamahirap, mabigat. Kasi ang madalas lang naman may counter. Ito, pero pag gusto mong i-control talaga yung tao, kahit anong gawin yan. Gaano kalakas niya? 55 kilos lang ako, tapos ito, kalakas. Ang kutsilyo niya, walang kwenta. Tayo ka na. Di ba yung kutsilyo na, walang kwenta? O kahit damputin mo yan. Yun yung the best na technique.
Masakit yan. Yung ganyan.
Pero pag, bakit ko ba pa kailangan pang isubsob?
Talagang lakas.
Ito ang gagawin ko. Oh. Back fist. Lock. Control. Oh. Pero bago siya umatake sa akin, kahit hindi ako bubunot ng baril, ay balik na siya. Yung
Yan, doon yung
Ito.
Oh, sige. Doon ka na sa bata. Oh. Alam mo, mga sundalo kayo.
Kung halimbawa,
Duwag-duwag na sundalo. Lakas talaga yan.
Sugat.
Ganyan, sabay tanong, ilang kilo sa'yo.
Ay, pre. Kung organic yun. Control. Hindi naman siya pwede atake sa akin.
Kapag ganyan.
Sa akin itak. Control. Lagi may surprise. Ha. Relax lang.